Meron kang gustong sabihin.
<laughs> Kuya, ano, kasi ikaw yung pinakamagaling dito eh. So, meron lang naisip yung buong family ko and kami. Meron naman tayo iba-ibang own little ways kung paano tayo tutulong. Hindi naman kailangan sobrang laki o sobrang yaman o kung ano man yun. Meron lang kaming, yun nga, yung sinabi ko kanina bago tayo magsimula, kuya, na gusto kong magbigay ng konti lang naman from our own pocket na parang ganun, na kung sino yung gustong tulungan ng Wowowin, medyo, ayun, bahala ka na po kuya kung, pero,
You want to donate, parang ganon. Ano ba to? Kind? Ano ba to? Per? Ano ba to?
cash po.
Ah, cash.
Bahala ka na kuya kung kanino mo ipapamigay, pero 50,000 lang.
O, sige. Magkano ba ibibigay mo? Wow! 50,000! Wow! Michael
TF ko dito yon. <laughs>
Pangilinan po, magbibigay po ng kanyang kumaga, eh...
Na ano lang, sabi kasi, kaya po hindi ako mahilig uy, dapat ganito, tulungan kita. Kasi sabi dun sa binabasa namin na pag itinulong mo, dapat hindi mo naman kailangan ipagmalaki. Hindi mo naman kailangan, uy, tumulong ako. So, yung mga ganito, alam natin kahit na tumulong lang tayo, wala tayong ibang intensyon, pero may mga tao kasi sa mundo ng Pilipinas, o sa kahit sang mundo na mag-iisip ng masama kasi tumulong ka. Ngayon yung panahon na dapat sama-sama lang tayo. Kaya ako yung simpleng 50,000, hindi ko sinasabi, for me, malaki yun. Kasi marami akong mabibili dun sa bagay na yun. Pero iba yung gusto kong maramdaman yung konting pagkawili. Gusto kong mapunta sa akin yung simple lang yung ginawa ko. Binigyan lang kita kuya ng 50,000. Bahala ka na dun sa ginawa mo. Pero deep inside me, meron akong personal na hindi ko kailangan, uy, Kem, meron akong binigyan ng 50,000. Uy, nagbigay ako ng 50,000 sa Wowowin. Dapat gayahin nyo. Kumbaga, satisfaction ko yun sa sarili ko na mabigyan kayo ng tulong. Kasi marami ako nakikita talaga, nagme-message na kailangan, uy, wala po akong maisip, kayo lang po yung ano, idol ko, gusto ko po makahingi ng tulong. Hindi, ayoko naman nung gano'n.
Basta Michael.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!